Magandang araw sa inyong lahat mga mag-aaral. Ako si Teacher Waven at sa video lesson na ito, matututuhan natin kung paano gamitin ang mga basic functions sa spreadsheet, sum, average, min, max at count. Sa dulo ng araling ito, inaasahan na matutukoy mo ang gamit ng sum, average, min, max at count sa spreadsheet. Makakagawa ka ng simpleng spreadsheet na gumagamit ng mga functions na ito. Pero bago ang lahat, magbalik-aral muna tayo. Hanapin ang katumbas na titik ng mga sumusunod grupo ng numero. Gamitin ang talaan sa ibaba at ibahagi ang nalalaman sa salitang natuklasan. Bumuo ng grupo na may tatlong miyembro. Punan ang Venn diagram ng pagkakatulad at pagkakaiba ng tatlong konsepto. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ano ang masasabi mo sa pagkakatulad ng pamamaraan ng paglutas ng mga problema sa matematika na ballpen at papel, calculator at computer? Ano sa palagay mo ang pinakamagandang gamitin sa tatlo? Bago tayo magsimula, kilalanin muna natin ang mga salitang ito. Sum, kabuuan ng lahat ng halaga. Average, gitna o karaniwang halaga. Min, minimum, pinakamaliit na halaga. Max, maximum, pinakamalaking halaga. Count, bilang ng data o numero. Tandaan ang mga ito dahil gagamitin natin sa demonstration mamaya. Mga bata, ang una nating pag-aaralan ay ang sum function. Ito ang ginagamit para makuha ang kabuuang halaga o total ng lahat ng numero na nasa cells. Halimbawa, kung gusto mong malaman ang total na gastusin ng pamilya mo sa isang linggo, ganito ang gagawin mo. Lagay muna ang iyong data. Halimbawa, Lunes, isang daan at limampung piso. Martes, dalawang daang piso. Miyerkules, isang daan at walumpung piso. Huwebes, isang daan at pitumpung piso. Biyernes, dalawang daang piso.
two. Pumunta sa cell kung saan mo gustong lumabas ang total. Tatlo, i-type ang formula. Apat, pindutin ang Enter. Ibig sabihin ng formula na ito ay pinagsasama-sama o iniipon ng spreadsheet ang lahat ng halaga mula B dalawa hanggang B anim. Magagamit ito kapag gusto mong malaman kung magkano ang total na nagastos mo sa baon mo sa loob ng isang linggo. Ang average function naman ay ginagamit para makuha ang karaniwang halaga o average ng data. Halimbawa, ilagay ang mga data ng grades mo sa math sa isang quarter. Quiz one, walumpu't lima. Quiz two, siyamnapu. Quiz three, walumpu't siyam. Type ang formula sa cell. Pindutin ang Enter. Lumalabas dito ang average grade mo sa tatlong quiz para malaman mo kung pasado ka o kailangan mo pang magsikap. Magagamit ito sa pag-compute ng average grades mo sa bawat subject. Ang min function, ginagamit ito para makuha ang pinakamababang halaga sa data. Halimbawa, ilagay sa spreadsheet ang presyo ng prutas sa palengke. Mansanas, sampung piso. Saging, limang piso. Mangga, labinlimang piso. I-type ang formula, pindutin ang Enter. Makikita mo na limang piso ang pinakamurang prutas na siya ring pinakamaliit na value sa data. Magagamit ito kapag gusto mong makita kung alin sa mga binibili mo ang may pinakamababang presyo. Pang-apat, ang max function. Ito naman ay para makuha ang pinakamataas o pinakamalaking value sa data. Halimbawa, ilagay ang daily sales ng sari-sari store mo. Lunes, limang daang piso. Martes, apat na raan at limampung piso. Miyerkules, limang daan at limampung piso.
I-type ang formula, pindutin ang Enter. Dito makikita mo na limang daan at limampung piso ang pinakamalaking benta mo sa tatlong araw. Magagamit ito kapag gusto mong malaman kung anong araw ka may pinakamalaking kita sa tindahan. At panghuli, ang count function. Ginagamit ito para bilangin kung ilang cells ang may laman na numero. Halimbawa, ilagay ang bilang ng modules na natapos mo sa bawat araw. Lunes, dalawa. Martes, isa. Miyerkules, tatlo. I-type ang formula, pindutin ang Enter. Malalaman mo na tatlong beses kang nakapagtapos ng modules sa loob ng tatlong araw. Ginagamit ito para bilangin kung ilang araw ka naghulog sa alkansya o kung ilang estudyante ang may score sa quiz. Mga bata, sa spreadsheet, maaari rin tayong gumawa ng charts o graphs para mas makita at maunawaan ang data. Halimbawa, gumawa ng pie chart ng gastusin ng pamilya. I-highlight ang data ng gastos mo. Pumunta sa Insert, piliin ang pie chart. Makikita mo na ngayon ang bawat bahagi ng gastos mo. Halimbawa, pagkain, kuryente, tubig, internet, transportasyon, ipon. Makakatulong ito kapag gusto mong ipakita kay nanay at tatay kung saan napupunta ang inyong budget kada buwan. Ngayon, sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod. Gumawa ng listahan ng iyong daily allowance sa isang linggo at gamitin ang sum para makuha ang total. Dalawa, gamitin ang average para malaman kung magkano karaniwang baon mo. Tatlo, tukuyin gamit ang min kung anong araw pinakamababa ang baon mo. Ikaapat, tukuyin gamit ang max kung anong araw pinakamalaki ang baon mo. Bilangin gamit ang count kung ilang araw ka may baon. Ngayon ay alam mo na kung paano gamitin ang sum, average, min, max, at count sa spreadsheet. Ito ay magagamit mo hindi lamang sa school activities, kundi pati sa tunay na buhay, lalo na sa budgeting at pag-analyze ng data. Maraming salamat sa iyong pakikinig at pagtutok sa ating aralin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-practice sa inyong spreadsheet at subukan ito sa inyong mga real-life data. Please like, share, and subscribe para sa iba pang E P P at I C T video lessons. Kita-kits sa susunod na video!